Pwede magtanong?
Bakit po?
Anong lugar na to?
Sa Tagumpay po.
Tagumpay. Naloko kasi ako, nagde-deliver ako eh. Baka pwedeng aka na lang. Okay lang. Thank you. <laughs> Gagi, pang load niya yun. <laughs> Balikan natin. Nagbibiro lang ako. <laughs> Meron ako ibibigay sa'yo. Mga bok, today ay papanggap tayo na isa tayong delivery rider na na-scam. Since common naman na yan, kasi marami naman talagang na-scam na rider. Then, in-sponsoran tayo ng Ladza Pizza. Ayan. Yung Ladza Pizza mga bok ay open for delivery sa around Magsaysay, Central, Calintaan at Rizal. Thank you so much kay Saguha, nag-sponsor din sa atin. Meron kasi silang promo ngayong hanggang September 30. Yung yan, nasa picture na yan. And salamat sa admin at owner ng Ladza Pizza. Abangan nyo mga bok kung sino ang deserve na tao na pwede natin mabigyan ng mga to. Okay? So meron kaya tayo makikita dito mga bok. Anong lugar ba to? Ito mukhang mga estudyante dito. Hi be. Pwede magtanong?
Bakit po?
Anong lugar na to?
Sa Tagumpay po.
Tagumpay. Ano kasi, nagde-deliver ako. Tapos na-scam ako.
Po?
Naloko po ako. Baka ano man meron kang panggas dyan.
Ha?
Baka meron kang panggas. Naloko kasi ako, nagde-deliver ako eh.
Panggas po. 40 lang po kasi. Pang-load lang po.
Pangload mo pa yan. Baka pwedeng akin na lang yan. Na, okay lang?
Po.
Pwede ah. Pandagdag ko lang sa gas. Baka pwedeng akin na lang. Okay lang.
Sige po.
Wala ka nang panload. <laughs> Sige. Thank you. <laughs> Gagi, pang-load niya yun. <laughs> Balikan natin. Ayun siya, naglalakad lang siya. <laughs> Be, nagbibiro lang ako. <laughs> Meron ako ibibigay sa'yo. Deserve mo to ah. Sa'yo na lang yun. <laughs> Nagbibiro lang. Naghanap ako ng batang deserve na pwedeng mabigyan ito. So, ikaw na pili ko. Okay lang ba sa'yo na to?
Lots of pizza.
Salamat po.
Tapos, merong sago. Nagbibiro lang ako na naloko ako, pero hindi ako naloko. Sa'yo na yan, lots of pizza at sago.
Baka po scam to.
Ha? Hindi yan lason. Oo. Kaya mo bitbitin.
Salamat po.
Thank you so much. Oo. Saan ang bahay mo?
Yan po.